So, ayan nak, naglagay na sila ng ano, ng ilaw. Ay tawag nito. Yung mga wire ba. Naglagay na sila para pag ano na sa mga kwarto-kwarto, malagyan na ng ilaw. Ayan. So, dito, inuna muna nila yan kasi yung uupa kasi gusto nang lumipat. Kaya inuna muna nila yung pag ano ng mga ilaw. Pag natapos yun doon, paglagay ng mga ano, ilaw at saka kisame, saka nila yan babasagin yung CR. So, yan. Ito ang bahay mo. Medyo gumaganda na. At ito yung ano, yung pader niya maganda na rin. O, lalagyan pa nila yan dyan ng hollow block sa taas para pag umulan, yung bagsak ng tubig, hindi rito papasok. At lalagyan nila ng alulod yan. Ayan. Ito na ko, linagyan nila ng pinakaposte dito sa gitna. Ito. Ito. Linagyan nila para hindi na siya umuuga, oh. Hindi na siya umuuga. Maganda na yung pagkaano nila. Tapos, ang titirahin nila, titirahin pa nila, ito na lang, ito. Hanggang doon. Yan. Isang araw lang daw nila itong titirahin. So, ito mga basura, mamaya pa ito uumpisahan pagtapon. Ay, basura, hindi naman pala basura ito. Mga tambak na, ano, yung mga panambak na mga ano, yung mga bato-bato, at saka lupa. Yan, kailangan maitapon yan. So, dito naman tayo sa loob.
Wala ka na makikita bukas dyan.
Sigurado ka, ah.
Wala ka na magkikita dyan bukas. Ayos kausap yung tao na yun. Inuna lang talaga yung ano.
So ito, unahin mo na yan.
Oo.
Paglagay ng ano, ng kisame kasi lilipat na dito si ano, Tison.
Philip Salvador.
<laughs> Si Salvador.
<laughs> And then yung ano ma'am, yung isa dyan. Tapos na yung kabila dyan. Yan, wala na yan. Tapos na yan, finish na lahat yan.
Ito tapos na, lalagyan na lang ng kisame.
Pati yung isa dyan. Tapos na rin yan, ma'am.
So, ito tapos na rin, paglagay na lang ng kisame. Ayan, nakaumang na yung mga wire para sa mga ilaw.
Pareho.
So, dito tayo naman sa ano. Ito, tatapusin din niya ito bukas. Bali, pag natapos ito bukas, isang kwarto na lang ang lalagyan niya.
Ano yan, ma'am?
Ayan.
Yung isang kwarto, tapos na yan. Tapos na yan.
Ay, tapos na ba to?
Tapos na yan.
Ah, tapos na pala daw ito.
<laughs> Oo, tapos na yan. Kakagawa lang ngayon yan.
Ah, akala ko hindi pa tapos yan.
Ito na lang, isa na lang.
Ito na lang ang ano, ang wala pa.
Oo.
Ito. Ah, so, ayan. Ang kanilang gawa ngayon. Update natin ngayon yan. So, ilan pa yung semento?
Marami pa yan. Nasa loob pa yan.
Marami pa tayong semento. Ayan yung mga binili namin na ano. Itong pintura na to, binibenta daw yan. 1,001. Ay, wala pa akong...
Mura na yan, madam. Boysen yan. Yan yung tinatawag nilang gloss.
Oh, wala.
Bago tayo mag-gloss, magpa-flat muna tayo ng white. Yun nga po yung in-order ni madam nung nakaraan.
Oo. Hindi, pambubong daw yun eh. Yung una, sa bubong.
Yung, hindi, flat yun, ma'am. Flat, pang kisame yun, ma'am. Roof, roof.
Pangkisame? Yung una?
Yes, ma'am. Iyan, ma'am, parehas din yan, ma'am.
Ay, ito?
Kaso yan, ma'am, may ano siya, yung makintab.
Ah, makintab siya.
Oo, yan yung gloss.
Di, paano, para saan yan? Dito lang.
After nung flat na maipahid, ma'am, yun po yung isusunod yung gloss. Yes, ma'am.
Ah, okay. So, ayan. Ito yung mga ginawa ni Along na mga ano. Ayan, pintuan at saka sara na ano, yung ano ng bintana. So, hanggang dito na muna yung ating update.
So, halika dito.
Suggest mo sa kanya, ma'am, na ano.
Halika dito, sasabihin mo dito kung anong gagawin mo dyan sa bintana na yan.
Yes, ma'am. Ito pong bintana to, ma'am, lalagyan po natin siya ng canopy. So, order po tayo ng materyales dyan na tubular. 2x2 na tubular at saka angle bar na dos. At welding rod po. Kami na ho yung magpipix.
Ah, hanggang saan yung paggawa mo dyan?
Kung gusto nyo hanggang doon eh.
Wag naman, maano.
<laughs> Hindi, ayan na, nakaguhit na yun, ma'am. Oh. Ayan.
Ah, yung guhit na yan.
Oh, nakaguhit na yan. Oh.
Ah, okay, sige.
Nung sinabi nyo, ma'am, nung sabi nyo na lagyan ng ganyan, ginuhitan ko na kagad. Sinukatan ko na.
Ah, sige.
Mm. Tapos ito, ma'am, as soon as possible po sana kung
Mm.
makakapag-install na tayo ng gate. Kasi magkaano tayo, mag-clear na eh. Clear na tayo.
Ah.
Yung gate ang important, ma'am, kasi marami pa tayong matitirang materyales or ano, yun po, ma'am.
Mm.
Kaya po, suggest lang po
Bale magkaano naman yung ano, yung
yung gagastusin natin sa gate na to.
oo.
Kung gusto niyo po ng yung mumurahin lang pero matatag, ang mga siguro sa inyo po yung materyales ha? O isasama ko na yung materyales.
Kung saan yung materyales, magkano?
Kung sa amin yung materyales, ma'am, 17.
17.
Opo, yun ang clear na gate na yan. Talagang meron tayong service door, meron tayong front gate. Talagang quality yung pagkakagawa nun. Hindi siya basta-basta.
Oh, ito makikita naman 'to ng anak ko eh.
Mm. Mm. Yes, ma'am.
Okay, sige.
Salamat po.
Thank you.
Mm.